Makaon ka mo ka hindi.
Nay?
Ano ran no ya obra nyo? Nga duha?
Kakaon mo kami, Nay.
Ga- Gakaon gani pero isa't naga ah, ano ka mo sa cellphone ga atubang aw.
Kaano kami?
Abi nyo nami ran? Nako duwa gid ka mo ga pata sa grasya. Ha? Abi karon lang day cellphone niya ran. Unahan niya ya pagkaon nyo.
Abe, pang bula ng cellphone nila na, be. Kagusto nga magkaon sa tuloy-tuloy.
Hey, burbay ng cellphone niya ran. Ilaga ko painom ninyo. Di.
Bula, bula.
Gatubang ka mo sa grasya, isa't sagad ka mo cellphone.
Buo mo cellphone.
Abi dang cellphone nyo.
Eh, tago na mo, Nay.
Ngayon, to.
Abi daya.
Ah, bula pang bula ng cellphone na ran para magkaon sanda.
Tago na mo, Nay.
Ha?
Tago na mo, Nay.
Kaon nanay ka mo? Unahan niya ani bla pagkaon nyo. Antes daya oh. Ikare.
Abe, hindi ka mo agad ka bais, be. Magkaraon dok mo. Hindi gabi rin nais ka mo sa harapan sa grasya daw ay kamo mga pagtahod sa grasya.
Si nanay tana kita yo.
Hmm? Abi ka, pungko ka kung magkaon.
Ginapakialaman namon. Ginapakialaman namon tamon yung cellphone di nga. Pag na tandog namon ti mo na yay.
Gani kakaon mo tamon.
Pabay bla tako gina ano kayak bataan ha?
Ga kaon na kami.
Gina na disiplina ha? Pabay lang takon ha? Ay karon ikaw rio eh. Ah, mapakdalan ko ulo mo cellphone kron.
Hmm.
Pabayaan mo lak bataan mo gali. Tuntok mo kon.
Sabi kaon doon.
Nandiyan na ya.
Makaon gani ko. Pero hindi nyo pag hindi ka mo mag-iikwag cellphone ano ha? Eh pasikon. Malintikan ko maknakon.
Cell cellphone na be.
Ah, hindi. Hindi ko dyan pagtaon ninyo. Kaon nanay ka mo. Kaon nanay ka mo. Hindi lang ang cellphone anay. Unahan nyo pa yung cellphone sa pagkaan nyo pa. Ah, kron tinampak akong duha kron.
Ay, makaan dito.
Hindi, kaon.
Imo kasagsak ro bata ugali mo kron. Mamadlak na ako kron.
Kada, guruwa ka mo daw, guruwa. Gagahod ka mo sa harapan, grasya.
Hindi ma ako karamaakig kung way sandaga ako ang cellphone nga da. Una, dapat unahon daya pagkaon da. Ay, oo, malain matubang sa grasya.
Hmm.
Naga binaes.
Gawad mo na ya.
Hindi nga.
Na.
Unahon daya cellphone nga ran.
Te, nagtawag lang yung mga bata mo, nagsarunggo doon.
Ah, bahala sanda dyan kung masunggot sanda ko hindi. Ano ma ako kanda?
Eh, nakaon ka, pinang sermon, timo dyan nga.
Kagawad mo na eh.
Hmm.
Ah, magahod. Gahod gali baba ko.
Hmm, dyan mo ah. Oh, oh.
Magahod gali baba ko. Ate, para na kumuta.
Tungsungan kong saging karong baba mo karon.
Sagatin nyo, di ka pinaugtas na kon man. Ano, cellphone niya, i kanon nyo dya? Ha? Pasi kon matabog dya ya cellphone sa ulo nyo ah.
Hmm.
Balik ka mo ka hindi. Balik ka mo di. Balik ka mo di sa bangko. Diya ka mo.
Balik, balik.
Karon ko lang taok rin ninyo ya cellphone kon busog do ka mo. Kung tapos do mo kaon. Di nga, unahon nyo ya cellphone nga dya. Antes sa pagkaon nga dya. Dropin nyo, kaan ka mo. Hindi nga sa ya, cellphone na mo inyo, mabusog ka mo ka dya, ha? Tunto ka mo.